So ayun mga kaoye, at may dala tayo dito ng homemade na pangbanwit sa isda. Kasama ko ay nauna na po yun, yung mga kalalakihan po sa unahan, nauna na po sila. Tayo ay nahuli. So ayun mga kaoye, welcome back sa ating vlog. Late upload na naman tayo. Dito muna tayo sa gilid ng dagat. Wala muna tayo sa laot. Siya nga pala guys, gamit ko yung aking uniform na Team Oye. Yan.
Shoutout nga po pala dito sa three A Sportswear online shop dito po sa TikTok shop. Yan, maraming salamat po dito sa sponsor natin.
Aking jacket na Team Oye. So let's go. Ito po ang hotel dito sa Maangas Presentacion. Matagal na po itong sarado. Pero napakaganda. Kita nyo pa po yung ganda ng pintura, no? Hindi pa rin kumukupas. So bata pa ako guys. Naliit pa lang ako, mga nasa four years old. Ayan, nandyan na yan, yung hotel na yan. Napakaganda na yan, maraming event. Dinadayo ng mga Amerikano. So ayun. Tapos dyan sa loob ay may swimming pool po dyan sa loob guys. Ayan. Dinadayo po yan ng mga Amerikano. Isipin nyo, dahil dyan sa Agirangan na island na yan, dyan, dahil dyan po, di, dinadayo po tayo ng mga Amerikano. So dito sa nilalakaran ko, eh napakaganda po ng buhangin guys. Ayan. Wow, pinong pino. Ayan o. Basta napakaganda guys. Ang ganda ng buhangin. Kahit magsulat ka dyan ng love. Ayan, heart. Heart. May nagkakast po dito sa spot na to, sa may gilid. Ay taga dyan po yan sa zona namin, zona nine. Casting ng baldan. Baldan ang dinadali ni kuya. May running water po. Yan. Running water, tubig, tubig tabang papunta sa tubig alat.
May lumang kubo, dati kong spot yan, maraming isda dyan, yung mga sakalan. Tapos napakaganda dito guys, so yung mga puno dito, napaka fresh tignan, ang sarap tignan. And tapos dito, spot na din to guys. Puro bato. Diyan kami nangunguha ng pangulam, yung mga shell. Yan. Tapos may parang waterfalls po dun sa, sa dulo. Hmm. Tinatawag na Punta. Ayun ang Agirangan Island oh. Ito naman, itong mga kabatuhan, ito ang Punta. Welcome to Punta. Barangay Maangas. Woo! Solid. Tapos lapitan natin tong parang waterfalls dito sa gilid. Hmm. Solid. Lawak na kabatuhan. Tapos may waterfalls dito sa taas. May mga nanghuhuli dito ng mga maliliit na isda, nilalagay sa aquarium. Ayan yung tubig na, yung tubig na yan ay galing sa tubig sapa. Ano, fresh na fresh po yan guys. Kung pwede nga lang po dyan uminom. Ayan, dahan-dahan lang po dyan sa paglakad. Ay, baka mabagok ang ating ulo. Oh, napakalumot po naman. Ayan po si Buboy. Hmm? Ang ating mga kasamahan. At si Lutite. Si Lutite. Le. <laughs> Hoy. Nakadali na nga po si Imer oh. Anong isda po yan?
Oh, oh, oh.
Ay.
Parangan.
Ha?
Parangan.
Ah, parangan. Pwede na ano daw sa dits pa sana.
Pa pamaon.
Iya. Hilapon. Maliit pa lang po ay kumukulit na po. Ay. Ayan po ang kapaligiran dito. Napakaganda po. Tapos dun po sa unahan may resort po yata yan oh. Yan po ang tinatawag na Lupi Resort. Marami po dyan nag-uuyihan dyan sa, dyan sa kuweba pong iyan oh. Uye. Nandito po sila para maghanap ng pang pamain. Tapos doon po kami pupwesto doon sa dulo.
Mm, iyan. Maliliit pa lang po. Pero gagawin itong pamain.
Okay na itong iyan.
Ah, pamain.
Pamain. Lagi di boss.
Makakabutas iyan. Kukunin natin, baka makatakas pa ito. Hmm. Ang tawag po dyan ay parangan, lutiti parangan. Hmm. Kung gusto niyo po mag-alaga sa aquarium, pwede po yan. Hmm, napaka ano po, tignan oh.
Napakaangas.
Napakaangas. Tignan natin dito sa ilalim. Ay wow, ang cute naman. Kadali na naman oh.
Napakaangas.
Napakaangas talaga nito. Anong pangalan mo po, sir?
Palaying po.
<laughs> Pala yun, an. Madalan na yan. Maduso nga yung pangalan ka na eh. Pala yun.
Agay. Sinulok kalugod sa labot ko.
Hmm? Ang cute po. Pero gagawin pa, ito, ito po ay, yan, mga parangan. Napaka-cute po, pero ito ay gagawin lang pamain. Sad. Sad story.
Si Tarzan po yan.
Hindi, alam ko hindi nyo nakita na mabuti. Baka makatalon pa. Tignan lang natin ang itsura.
Ah, baka total.
Ah, ganito pala ang itsura niya ng parangan. Napaka-cute. Hmm. Ito, pangalawang kuweba po. O yan, napakaganda po. Ay, pasukin natin ang kuweba. Woo, welcome mga ka-oye. Solid. Wala tayong masabi guys, mga, mga ka-oye. Solid tong kuweba na to. Ayan. Solid, solid. Pwede kayo dyan mag-oye. Oh yeah, no, no. Pwede kayo dyan mag-nice. Ayan, kuweba ulit po. Napakaganda po. Kaso malit, malit lang siya na kuweba. May tubig din po na nanggagaling sa taas. Ay, may mga weed. Nakakatakot.
Lapit na tayo dun sa puting buhangin. Medyo puti pero mas puti dun sa Agirangan. Ayan po yung itsura na nasa taas ng mga kuweba-kuweba dito. Basta napakaganda, wala tayong masabi. Tuloy na tayo dito. At dito sa medyo taas-taas eh may nadaanan naman tayo na tubig na nanggagaling sa taas. Sa sapa. Ay. Pakiramdaman natin ang tubig. Ay, napaka-presko. Ang lamig. Ah, sarap. Napaka-presko ng tubig guys. Napakalamig. Lampas tayo dun sa mga kabatuhan. At ito po yung itsura dito sa tinatawag na Lupi. Ay, yung ito yung nagsilbing resort dito sa Barangay Maangas. Habang sarado po yung Agirangan, eh dito po sila pumipwesto. Maganda, maganda din po yung buhangin, hindi lang siya medyo puti. Medyo dark lang siya compare sa Agirangan. Ab- Agirangan sand. So, ma marami din puno. Parang kadali agad si Buboy. <laughs> Le. Nadali niya po guys, oh. Ang swerte naman yon. Yan, may pang-ulam na siya. Linisan natin. Oh. Manuping po yata yan o kanuping. Oh. Ang laki. Good size. three. Good size. Yan. Shoutout po dun sa nakahuli kay Buboy. Oh. What's up guys, umuulan na po. Bo. Ah.